Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Igan, ginagawan daw ng paraan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, L T F R B, na magkaroon ng sapat na masasakyan ang mga commuter pagpasok ng twenty twenty-four. Sa December thirty-one na kasi ang deadline ng P U V consolidation para sa modernization program ng gobyerno. Pero batay sa kanilang datos, mahigit seventy percent ng mga traditional jeepney sa Metro Manila hindi pa consolidated.
Pero consolidated units naman na raw ang tumatakbo sa mga pangunahing ruta sa N C R. Papayagan din ang mga consolidated unit na mag-apply para sa special permit para pamasada sa mga rutang wala pang consolidation. Nakipagtulungan daw ang L T F R B sa mga lokal na pamahalaan tungkol dito.
Nauna nang nagbabala ang grupong Piston na walang masasakyan ang mga commuter pagpasok ng twenty twenty-four dahil sa dami ng jeep na hindi pa consolidated. Patuloy pa rin namang naghihintay ang Office of Transportation Cooperative sa mga habol sa December thirty-one deadline.
We hope na mas marami pang hahabol because ang kapalit ng hindi paghahabol ay hindi ka na makakapasada, makakatrabaho after December thirty-one. So we are open, L T F R B, O T C, we're open up to December thirty-one.
Morning health check tayo mga kapuso, tumaas ng three hundred eighty-two percent ang kaso ng chikungunya sa bansa batay sa datos ng Department of Health mula January one hanggang December two. May naitalang two thousand eight hundred eighty-nine cases ito ang ahensya. six hundred lang ito sa kaparehong panahon ng twenty twenty-two. Ang chikungunya ay isang viral disease na nanggagaling sa lamok na halos kapareho ng dengue. Sabi ng D O H, wala namang naitalang namatay sa sakit sa nakaraang dalawang taon. Pero paalala pa rin nila mag-ingat lalo't paparating ang El Nino at dadami na naman ang nakaimbak na tubig na pwedeng pag-itlogan ng lamok.
Sa gitna ng sunod-sunod na handaan, may paalala mga eksperto para maiwasan ang mga malalang sakit gaya ng alta presyon at stroke. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Kahit mamantika at matataba, sinong hindi matatakam sa mga ganyang klaseng handa lalo tuwing holiday season? Ang Jose Reyes Memorial Medical Center nagpaalala sa pag-iingat sa stroke na nangyayari kapag naharang ang blood supply papunta sa utak. Para madaling tandaan, tinawag na BE FAST ang kampanyang inilunsad ng Health Department noong Agosto. Bawat letra kumakatawan sa palatandaan kung nakakaranas ng stroke, balance o hirap sa pagbalanse, Eyes o panlalabo ng mata, face o pangingiwi ng mukha, arms o panghihina ng braso, speech o nabubulol ang salita, at time o oras na para isugod sa ospital. Kung maobserbahan daw ang ilan dito, dalhin na agad ang pasyente sa ospital. Mahalaga raw kasi ang unang dalawang oras.
Biglaan kasi ito eh. O, kaya, kaya nga mabilis na mabilis dapat eh. Yung iba, halimbawa, kausap mo, biglang babagsak na lang yung ulo. Eh, ganun, dapat mabilis ka. Dalhin mo na kagad sa ospital. Napaka-importante yung first two hours para ma-reverse ang progression ng stroke.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, mula January hanggang June ng taong ito, thirty-one thousand two hundred five ang namatay sa cerebrovascular disease gaya ng stroke. Katumbas yan ng one hundred seventy-two na patay kada araw. Kabilang sa mga sanhi ng stroke ay high blood pressure, mataas na kolesterol, paninigarilyo, labis na timbang at pagkakaroon ng diabetes.
Inaalis din namin yung paniwala na pag kumain ka ng marami, eh bigla ka nang aatakihin. Uh, talaga may diferensya ka na. So, kaya nga ang habilin namin ay pa-check mo blood pressure mo, lalo na pag tumuntong ka na ng forty anyos. Aminin natin na tuwing Kapaskuhan ay napaparami talaga at napapadalas yung kain po natin sa marami sa atin, hindi naman lahat.
Sa J R R M M C, ang napansin nila nadagdagan ang mga pasyenteng naalta presyon nitong Kapaskuhan.
Aside from accident, uh, uso din ngayon uh, high blood, hypertensive emergencies.
Ilan sa paalala ng D O H, doon tayo sa masusustansyang pagkain at inumin. Mag-exercise, laging i-check ang inyong blood pressure at regular na magpa-check up. Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa G M A Integrated News.
Igan, price check tayo sa mga tindang prutas sa Divisoria, Maynila. Ang ubas, tumaas ang presyo na ngayon two hundred pesos na ang kada kilo. May three for one hundred pesos naman gaya ng ponkan, U S Red Apple at kiwi. four for fifty pesos naman ang Fuji Apple at three for fifty pesos ang lemon. one hundred pesos kada kilo ang chico at dalandan.
Kung nagtitipid, pwede rin pong bumili ng paisa-isa. ten pesos ang kada piraso ng pongkan, habang twenty pesos ang kada piraso ng orange, lemon at peras. Sa halagang two thousand five hundred, pwede nang ipa-customize ang inyong fruit basket sa Santa Elena Street. Meron ding one thousand hanggang one thousand five hundred pesos na basket, depende sa ilalagay ng mga prutas. Swak yan para sa mga ayaw ma-hassle sa paghahanda sa pagsalubong sa bagong taon.
Pasado alas siyete ng umaga, rush hour na. Mabigat pa rin ang daloy ng trapiko sa Roxas Boulevard at EDSA flyover matapos isara ang bahagi nito. May unang balita, live, si Darlene Cay. Darlene?
Igan, napakabigat na ng daloy ng trapiko dito sa Roxas Boulevard dahil sarado pa rin yung northbound ng Roxas Boulevard EDSA flyover. Apektado tuloy yung hanap buhay ng maraming pasahero at motorista na naiipit sa traffic dito. Madaling araw pa lang, mabagal na ang usad ng mga sasakyan sa northbound ng Roxas Boulevard. Muli kasing isinara ang northbound lane ng Roxas Boulevard EDSA flyover mula pa noong December twenty-six. Magtatagal ito hanggang Sabado, December thirty. Naglalagay ang D P W H ng expansion joint sa nasirang bahagi ng flyover para mabawasan ang pag-alog ng tulay sa tuwing dumaraan ng malalaking sasakyan. Apektado tuloy ang maraming motorista at pasahero na nagbalik trabaho kahapon. Umabot ang traffic hanggang Cavitex. Si John David na late ng isang oras sa trabaho.
Napagalitan po sobra. So wala po akong magawa, ma'am, kasi traffic po talaga eh. Sobrang hassle po, hindi ko rin ko po alam kung bakit biglang nag-traffic ng ganun. Kasi almost galing pa akong Imus, ma'am eh. Two hours lang po talaga yung biyahe ko papunta dito, ma'am. Sama na po yung B S lahat-lahat. Kaso halos parang apat na oras po akong bumiyahe kanina.
Apektado rin ang kita ng mga tsuper gaya ni Jobert. Bawas kasi ang ikot nila dahil sa bigat ng traffic situation.
Kung nakakatatlong ikot kami, minsan hindi na. Yung iba nakakaisang ikot na lang, gumagarahe, nagawa nga ng traffic. Walang nangyayari sa biyahe. Kunyari, babiyahe sila alas kwatro, igagarahe ng alas dose. Minsan, isang ikot lang nagagawa eh.
Kaya ang ilan gaya ng taxi driver na si Joselito, iiwasan na muna raw ang pagdaan dito. Kahapon, naipit kasi siya rito ng dalawang oras.
Uh, abala po sa hanap buhay sa amin. Isang pasahero lang ay naabot na ng kalahating araw. Eh, iba na po ako ng ruta, gawa ng traffic nga po.
Igan, katulad ng nakikita niyong live situation dito, eh talagang halos hindi gumagalaw yung mga sasakyan. Sinabayan na rin kasi yan ng pagkapal ng volume ng mga dumaraan dito dahil nagsimula na yung morning rush. Ayon naman sa M M D A Metro Base, ngayon-ngayon lamang, yung tail end ng traffic eh hanggang sa Baclaran, Parañaque, mula po yan sa intersection ng EDSA at Roxas Boulevard. Yan ang unang balita. Ko po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Pagkatapos magdiwang ng Pasko sa Pilipinas, emosyonal naman ngayon ang mga O F W na kailangan na ulit umalis para magtrabaho sa ibang bansa. Live mula sa N A I A, may unang balita, si James Agustin. James.
Van, good morning. Talaga namang hindi matatawaran yung sakripisyo ng mga kababayan nating overseas Filipino workers na handang mahiwalay sa kanilang pamilya ngayong magbabagong taon. Isa lamang yan sa maraming kwento ng mga pasahero na paalis dito sa N A I A Terminal three.
Gustuhin man na magtiyahin na Mary Jane at Geraldine sa Pilipinas magdiwang ng bagong taon, kailangan na nilang umalis pa Abu Dhabi. Tinawagan na kasi sila ng kanilang employer.
Malungkot po. Malungkot pong malayo sa pamilya, ganun. Lalo na magbagong taon, <laughs> ganun. Na, na ano. Pero kailangan po kasi para sa mga bata. Eh, mahirap dito kasi sa Pinas maghanap ng trabaho kasi maraming hinahanap, ganito kasi ganyan. Hindi ka daling makapasok, lalo na pag hindi ka graduate ng ano, college.
Single mom din ang kanyang tiyahin na si Mary Jane na sobrang mamimiss daw ang dalawa niyang anak.
Mahirap kasi kung pwede lang hindi umalis, hindi kami aalis. Pero kailangan. Lalo ngayon mag, magbabagong taon, dapat kasama pa namin siya. Kaso lang hindi na eh. Kasi kailangan na umalis kasi ang hirap ng buhay dito sa Pinas.
Emosyonal din ang O F W na si Glenn na pabalik sa Hong Kong. Sa halos labing apat na taon daw kasi niyang pagiging domestic helper. Tila hindi pa rin daw siya sanay na mawalay sa kanyang pamilya.
Siyempre po kasi ano, lalo't ka isang taon lang po ng baby ko. So parang ang hirap iwanan pag ganun ang sitwasyon. So sabi ko nga ano, para sa kanya din naman to, na aalis ako kasi kailangan nila ng better future. Hindi pa rin sanay kasi ano, dito pa rin ang ano mo eh, yung heart mo dito pa rin sa Pilipinas. Pero dahil sa sakripisyo mo para sa mga anak mo, so kailangan mong ano, magtiis para sa kanila.
Maraming pasahero ang mas maagang dumating sa N A I A para hindi malate sa kanilang flight. Si Sherwin at ang kanyang anak hapon pa ang flight pa Taiwan pero andito na sila sa airport. Magbabakasyon daw sila roon para makasama ang asawa niyang O F W na halos isang taon na niyang hindi nahahagkan.
Pa-excited sir kasi sa, doon kami mag-New mag New Year. Saka itong anak ko, excited din makita mama, makasama sa New Year.
Galing naman sa Bulacan si Emmy at ang kanyang kapatid na may biyahe pa Iloilo. Apat na oras pa ang kanilang flight pero inabutan na namin sila sa labas ng airport.
Mainam na po yung mag, kami nang maghintay, sang sa nagagahol kami ng pag-ano, baka mamaya eh malate kami sa flight. Napakadaming pasahero. Alas otso pa na flight namin. Para makasama yung nanay namin, nag-iisang nanay namin doon sa Iloilo. Tapos mga kapatid, reunion, ganon.
Excited na po kayo?
Oo po, excited na.
Samantala, Ivan, tuloy-tuloy lang yung dating ng mga pasahero dito sa N A I A Terminal three at nakita ko napakadami din ng mga pasahero dun sa check-in counters. Kaya inaabisuhan natin yung mga pasahero na sundin yung dalawa hanggang tatlong oras sa sinasabi ng airport authorities na magtungo sila dito sa airport bago yung flight nila. O kung kaya nila na mas mahigit pa doon, eh mas makakabuti yon dahil traffic talaga patungo dito sa mga terminal ng N A I A. Yan muna ilitas mula dito sa N A I A Terminal three. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Paalala po, bawal ang pagbebenta ng paputok online. Inaresto nga ang ilang online seller dahil dyan. At yan ang unang balita ni John Consulta at June Veneracion.
Nang magkabayaran, doon na pinalibutan ng mga tauhan ng P N P Anti-Cybercrime Group ang target ng online seller ng paputok sa entrapment operation sa Caloocan noong December twenty-one.
Hindi kayo authorized dealer, sir, na nagbebenta ng paputok.
Isa pang online seller ang nahuli sa hiwalay na operasyon sa lungsod noong December nineteen. Nakuha sa dalawa ang naglalakihang iligal na paputok gaya ng kabasi. Sinusubukan pa naming makuha ang kanilang panig. Anumang klase ng paputok, bawal ibenta online ayon sa P N P. Mahirap kasing masiguro ang kalidad ng paputok kapag online ang bentahan.
Hindi sila binigyan ng P N P ng lisensya para magbenta dahil ang P N P ay hindi nila pagbibigyan yung mga tao na magbenta sa online because of safety issues.
Nagbabala ang P N P na sa ilalim ng batas, pare-pareho lang ang parusang maaring kaharapin ng seller, buyer at ng maging na kontratang mag-deliver lang ng paputok. Kaya paalala ng P N P sa mga rider, mag-ingat sa i-deliver. Ang mapapatunayang sangkot, maaring maharap sa anim na buwan hanggang isang taong pagkakakulong. May multa pa na di bababa sa twenty thousand hanggang thirty thousand pesos. Payo naman ng D T I, bumili lang sa mga may P N P permit at business permit na dapat nakapaskil sa mga tindahan. Hanapin at tiyaking lehitimo ang P S Mark sticker at siguruhin nasa listahan ng legal o otorisado ng D T I ang brand. Bawal lahat ng imported na paputok.
Penalty po na twenty-five thousand sa seller at saka up to three hundred thousand po dun sa manufacturer.
Sa Bocaue, Bulacan, malakas ang negosyo habang papalapit ang bagong taon.
Maraming bawal ngayon. Kailangan ito lang mga nabibili namin, mga fountain.
Oo.
Oo.
So okay lang yung hindi masyado maingay.
Oo.
Full production na rin ang malalaking fireworks manufacturers sa bansa. Pero nagdudulot daw ng pagbagal ng kita ng retailers ang sobrang dami ng supply.
Last year kasi, ang ano natin, ang production kokonti. Kaya sila nag-aagawan.
Yung konting agawan, nag-aagawan, kaya napapalaki ng bili. Pero ngayon medyo ang, ang produkto natin eh nagmi-meet dun sa mga mamimili. Kaya medyo alalay ngayon sila, hindi kagaya ng dati.
Nakapaskil bilang babala sa mga mamimili ang sample ng mga iligal na paputok.
Meron pa rin uh, mga nagba-violate nito na uh, yun nga yung minomonitor natin na may mangilan-ngilan na nagbebenta uh, underground. Uh, but pero kung ikukumpara natin sa mga nakaraang uh, taon, uh, limitado na yung mga namomonitor natin.
Iligal na pag-iimbak ng paputok naman ang bistado sa isang bahay sa Santo Tomas, Batangas. Kinumpiska ang malalakas na paputok sa sala at papasok sa loob ng kwarto, natagpuan ang nakaimbak na five star, sawa, kwitis at iba pa.
May natanggap kasi tayong intel report dito na mayroong isang personality diyan somewhere in Santo Tomas na nagbibinta ng mga paputok. Which is nung makita to natin sa social media, eh, nalaman natin na mga bawal na paputok ang karamihan. Nakapag-test buy tayo dun sa kanya and it turned out na positive naman.
Tinatayang nasa kalahating milyong piso ang halaga ng nasamsam na paputok.
Madadamay yung mga kapitbahay nila pagka hindi sila marunong gumawa nitong uh, paputok, sasabog ito, then uh, magkakaroon ng uh, sunog, no? So damay-damay na doon sa mga kapitbahay nila.
Hinihingan namin ng pahayag ang mga suspect. Sa Cagayan Valley, mahigit dalawang libong piraso ng iligal na paputok ang sinira ng Police Regional Office two. Paalala ng D O H, hindi laruan ang mga paputok at takaw disgrasya pa rin. dalawampu't tatlong bagong kaso ng fireworks-related injury ang naitala, karamihan dahil sa iligal na paputok. Dalawa ang nadagdag sa mga kailangang putulan ng daliri dahil sa plapla na kanilang sinindihan. Dahil dyan, pitumpu't lima ang fireworks-related injury sa bansa sa kabuuan. Ito ang Unang Balita, John Consulta.
Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
Tuloy ang paghahanda ng ilang ospital sa posibleng pagdami ng firecracker-related injuries habang papalapit ang salubong sa bagong taon. At kaugnay niya, makapanayan po natin si Doctor Joel Celaje, the fourth mula sa Department of Surgery ng Quirino Memorial Medical Center. Magandang umaga po, Doctor Celaje.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Sa ngayon po, gaano nakarami yung nadala sa inyong ospital dahil po sa mga firecracker-related injuries?
Uh, so far po, nakatala kami ng tatlo pa lamang, no? Uh, puro mga minor injuries lang naman po itong mga to.
Ah, minor pa lang po. Wala pang napuputulan.
Wala pa po.
Mm-hmm. Ano po mga klaseng paputok yung uh, madalas ay magdulot po ng injuries dyan?
Uh, ito pong mga dumating sa atin ngayon, isa pong napaso ng luces, isang nasabugan ng whistle bomb at isang sa kasamaang palad nakalunok ng Watusi.
Mm-hmm. Inaasahan natin mas darami pa po ang magpapaputok sa December thirty-one, bisperas po ng bagong taon. Kamusta ho ang ospital natin, yung paghahanda po dyan?
Opo.
Uh, handang-handa po kami. Uh, lagi naman po kami naghahanda. Kasama po ang aming nursing staff sa uh, emergency department, ang Department of uh, Emergency Medicine, kami po sa Department of Surgery at ang Department of Orthopedics.
Mm-hmm. Bukod po sa paputok, may mga pasyente rin po bang may Noche Buena related incident? <laughs> Alta presyon, stroke?
Ay, opo. Traditionally po na tumataas ang mga, mga high blood, yung mga hinihika dahil sa usok ng paputok at um, madalas pong may mga ganong pangyayari. Kaya handa rin po yung ating Department of Internal Medicine para sa ganon.
Opo, paalala lang po, Doktor, sa mga sasalubong sa bagong taon.
Uh, well, of course, uh, iwas tayo sa paputok, huwag masyadong uminom at yung ating diet in moderation pa rin po.
Maraming salamat. Ingat din po kayo, Doctor Joel Celaje the fourth ng Quirino Memorial Medical Center.
Showbiz Chika, kinilala ang galing at talento ng Filipino artists at filmmakers sa gabi ng parangal ng forty-ninth Metro Manila Film Festival.
Best Picture ang Firefly na entry ng G M A Pictures at G M A Public Affairs. Narito ang unang chika ni Lhar Santiago.
Pakiramdam ko, nung bata ako, buhay yung mga istorya ng nanay ko.
Big winner ang pelikulang Firefly ng G M A Pictures at G M A Public Affairs sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-three.
Best Picture! Firefly!
Ito ang itinanghal na Best Picture. Nagwagi rin ang Firefly sa Best Screenplay, Best Child Performer naman si Sparkle Child Star Euwenn Mikaell. Kasama ng cast ng Firefly na tumanggap ng award si G M A Pictures President Annette Gozon Valdez. Pati si Senior Vice President for G M A Pictures and First Vice President for Public Affairs, Nessa Valdellon.
We're just very thankful na nabigyan kami ng ganitong award. Um, we're thankful na na-recognize yung hard work at lahat ng hirap na pinasok sa pelikulang ito, especially ng G M A News and Public Affairs and of course G M A Pictures, sila Direk Zig. We're hoping na panoorin pa to sa mga hindi pa nakakanood kasi talaga namang magandang pelikula.
Salamat at sa lahat ng buong production po ng Firefly. To our brilliant cast for bringing the characters to life. It's been a privilege to tell this story and sana po lahat tayo ay mahanap natin ng ilaw sa ating mga sarili.
Kitang-kita rin sa mukha ng child star na si Euwenn ang saya habang hawak niya ang kanyang Best Child Performer Trophy.
Sobrang saya ko po kasi first time ko pong makahawak ng ganitong award.
Kinabahan ka ba?
Well, kasi na po, hindi po ako Umaasa na ako'y mananalo kaya hindi po ako kinabahan.
Anong tinawag na yung pangalan mo? Anong naisip?
Sabi ko, ano? Bakit, bakit naman ano, natawag ng pangalan ko? So, na-realize ko, ano, best child performer.
Ang hiling ng G M A Pictures, mas dumami pa ang mga sinihang nagpapalabas ng Firefly. Nanalo rin ang pelikulang Gomburza para sa Best Director, Second Best Picture, Best Cinematography, Best Production Design, Best Sound Design, at Gatpuno Antonio J. Villegas Cultural Award. Nakuha ni Cedric Juan ng Gomburza ang award bilang Best Actor. Best Actress si Vilma Santos para sa pagganap niya sa When I Met You in Tokyo. Best Supporting Actress naman si Miles Ocampo para sa Family of Two. Best Supporting Actor si J C Santos ng Mallari. Nakuha naman ng pelikulang Mallari ang parangal na Best Visual Effects, Best Musical Score at Third Best Picture. Ang Kampon ang nanalo ng Best Editing. Best Original Song at Gender Sensitivity Award naman ang ginawad sa Becky and Badette. Best Float, Fernando Poe Junior Memorial Award for Excellence at Fourth Best Picture para sa When I Met You in Tokyo. Ginawaran naman ng Marichu Vera Perez Maceda Memorial Award si Lily Monteverde ng Regal Films. Ito ang unang balita. Lhar Santiago para sa G M A Integrated News.
Namiss ko naman yung Lhar Santiago.
Lhar Santiago. <laughs>
<laughs> Samantala, tuwang-tuwa ang ilang bumubuo ng at nanood ng M M F F Best Picture at Best Screenplay na Firefly. Si Miss Cherry Pie Picache proud sa mga nakuhang awards ng kanilang pelikula. Nag-share naman ng photo si Direk Zig sa kanyang Instagram para magpasalamat sa lahat ng bumuo ng Firefly.
Si Kapuso star Jasmine Curtis Smith naman, isinare sa kanyang I G story ang pag-congratulate sa pelikula. Beautifully written daw ang Firefly at isa raw siya sa mga napaiyak ng pelikula.
Oh. Nood na!
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.